Guys, si Apo Jack. Yan. Magbibenta na lang yung cellphone si Apo Jack. <laughs> Kailangan niya ng pera. <laughs> Yan, okay. Daming sinaing niya. Yan, kaya ating si Alden Richards. Mga guys, oh, si Alden Richards. Tulog pa. Yan. Tulog. Bagsak. Mga plato, mga guys. Yan. Yan. Ito, mga guys, oh. Mga motor, mga guys. Yan. Madilim, mga guys. Yan, oh. Madilim dito. Yan. Yan yung buong kantin namin. Yan, mga guys. Si Alden Richards, oh, tulog, lasing. Yan, mga guys, maraming salamat sa panonood niyo sa aking mga content. Yan. Yan, mga guys. MX dalawa. Yan. Kaya tayo kay Domagoso tayo. Kay Apo Jack. Yan, kasama siya. Ay, may tubig. Yan, mga guys. Tuloy tayo. Yan, mga guys. Vlog tayo ngayon. Yan. Magandang umaga sa inyo, mga guys. Ano na, alas 4 na. Alas 4 na ng madaling araw, mga guys. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye bye. Mag-ingat kayo palagi, mga guys.